Bumuelta si Vice President Sara Duterte sa mga batikos na tumatawag sa kanyang Bratinella o spoiled brat. Kasunod niya ng mga naging sagot niya sa budget hearing ng Kamara at Senado para sa hinihinging pondo ng Office of the Vice President sa twenty twenty-five. Nasa frontline ng balitang yan si Briane Basa.
Testigo ko ang buong bayan na hindi ako isang uh, spoiled brat. In fact, hindi nga lang sa gusto nila.
Yan ang banat ni Vice President Sara Duterte sa mga kritikong nagsasabi raw na nag-asal brat siya nang humarap sa budget hearing ng Office of the Vice President sa Kamara noong August twenty-seven.
Natin yan. Kaya nga, di ba, pumunta tayo doon sa Senate hearing, pumunta tayo doon sa House of Representatives.
Ang budget hearing kasi nauwi sa patutsadahan.
Alam ng taong bayan na hindi ako bratinela o spoiled brat dahil kilala nila ako simula nung ako ay nasa Davao pa, simula nung ako ay mayor pa, hanggang naging vice president ako. Hindi nga lang sa gusto nila at uh, merong pagpasa ng budget mula.
Kaya sa isang sit-down interview na inilabas mismo ng O V P, naglabas ng saloobin si V P Sara.
Kinikilala natin yan. Kaya nga gusto ko na malaman ng taong bayan at ma-explain sa taong bayan kung bakit hindi ako sumasagot sa question and answer sa budget hearing ng Office of the Vice President. Gusto ko kasi na maintindihan ng taong bayan saan ba ako nanggagaling. Yes, napakahalaga sa akin.
Eh saan nga ba nanggagaling ang vice-presidente?
Uh, ginawa namin siyang madaling... Sa palagay ko, hindi lang sanay ang mga, ang iilan na mga miyembro ng House of Representatives na hindi nila makuha yung gusto nila at gusto nilang marinig na sagot. Kaya sa tingin ko, isa din itong parang atake din nila na parang, oh, bratinela yan. Kahit na sumagot naman ako, hindi nga lang sa gusto nila.
May sagot din siya kung bakit gusto na niyang i-forgo o huwag nang sagutin ang mga tanong ng mga mambabatas sa budget hearing.
Nakikita namin na ginagamit siya ng ibang mga miyembro, iilan na mga miyembro ng Kongreso para umatake sa akin dahil hindi kami magkasama sa politika.
Bago sumalang sa Kamara, humarap din sa budget hearing sa Senado si V P Sara noong August twenty. Dito, giniit din niyang pinupolitika siya ni Senator Risa Hontiveros habang inuusisa ang budget proposal ng O V P. Pero sa loob ng anim na minutong videong inilabas ng O V P, hindi na ipaliwanag ang mga detalye sa hinihinging mahigit two billion peso
Yan sa social media platforms namin, uh, ginawa namin uh, yung budget proposal ng Office of the Vice President.
Ma'am, going back dun po kaninang sinabi niyo na yung ilang beses niyo pong masagot.
budget ng ahensya para sa twenty twenty-five. Ayon sa O V P, September four kinunan ang interview.
Uh, mga patutsada.
May part two pa raw na ilalabas nila bukas kasabay ng pagpapatuloy ng budget hearing ng O V P sa Kamara.
Kaya sa tingin ko, isa din itong parang atake din nila na parang, oh, bratinela yan. Kahit
Hinamon naman ng ilang kongresista si V P Sara na patunayang hindi siya spoiled brat sa pamamagitan ng pagrespeto sa pagbusisi ng mga kongresista. Sa isang pahayag, kinwestiyon ni House Deputy Majority Leader Jude Acidre kung bakit sa labas ng Kamara nagpapaliwanag si Duterte. Giit ng kongresista, sa budget process dapat magsalita ang bise sa ngalan ng transparency at accountability. Ayon naman kay Assistant Majority Leader Jil Bongalon, kung tingin ni Duterte na wala siyang kasalanan, dapat magpaliwanag siya sa mga hakbang ng kanyang tanggapan. Nagbabalita mula sa Frontline, Brian Basa, News five.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.